Pag hindi mo kasi sinusubukan yung isang bagay na hindi ka marunong, hindi ka rin matuto. Kaya subok lang ng subok ah. Padayon lang natin yung mga ginagawa natin. Balang araw, papabor din sa atin ng panahon. Ngayong araw, mag-inject nga pala ako ng aking mga alagang baboy. Pangalawang buwan na ito ngayon. Kailangan natin silang injectan ng vitamins para mas malakas sila. May panglaban sa sakit. Bago ko nga muna pala sila injikan, pakainin ko muna sila ng feeds para hindi sila masakitan. Malingaw lang sila kakain-kain ng feeds. Yung pang-inject ko pala niyan, yung inject na ano, hindi lang talaga pang-inject ng baboy, yung pang-inject ng manok kasi yung injection ko yan, maliit lang kasi niyan. Kaya pag-inject ko sa katawan nila, mababali. Kailangan mo talagang dahan-dahanin. Kaya hindi pa tayo marunong mag-inject. Practice lang kasi itong ini-inject ko eh. Kaya bahala na kung anong kalalabasan. Sabi nga nila, subok-subok lang ah. Subukan lang natin kung anong kalalabasan. Kasi ano lang naman ito, eh, vitamins lang naman ito. Pero nanood din ako sa YouTube kung paano mag-inject. Pag hindi mo kasi sinusubukan yung isang bagay na hindi ka marunong, hindi ka rin matuto. Kaya subok lang ng subok ah. Padayon lang natin yung mga ginagawa natin. Balang araw, papabor din sa atin ng panahon. Pangalawang alaga ko na pala kasi ito ng baboy guys. Dati kasi anim na inalagaan ko. Kaya mga tatlong buwan yung lagpas, mga parang lugi ako. Nasa tag forty kilos lang yung ano nangyari. Kaya ito, sinusubukan ko naman. Babaan ko naman tatlo. Testingan ko kung anong kalalabasan nito. Ito sa awa ng Diyos, mga dalawang buwan na ito. Pero yung tubo niya ngayon, medyo okay, okay yung laki na ngayon ng mga baboy ko na to kumpara sa dati. Pero sa totoo lang talaga guys, hindi talaga ako marunong mag-alaga ng baboy. Pinag-anuhan ko lang talaga, pinagpraktisan ko lang kasi wala akong kalam-alam mag-alaga ng baboy. Tamang pakain lang. Pero sa araw-araw mo na ginagawa, pag-aralan mo, matuto ka rin sa katagalan. Basta wag ka lang susuko, araw-arawin mo lang, katagalan, makukuha mo din yan. Hindi tayo susuko, buang tayo eh. Mas galingan pa natin para sa susunod na mga panahon, makukuha na natin yan. Tuloy lang tayo, basta may pangarap tayo, mas gagalingan pa natin, araw-arawin natin yan. Dito nga pala sa bandang part na to guys, medyo mahirap na to magtusok kasi nga pagtusok ko dito, medyo mag mag-ilap sila. Tingnan mo, natusok na yan guys, pero masakitan siya, parang ayaw niya kasi nga yung pang-inject ko na yan guys ay ano lang yan, pang-inject yan ng manok. Kaya medyo hindi siya masyadong maganda pang-inject ng baboy kasi nga mabali lang yung ano niya. Kaya pinagtiyagaan ko lang talaga yan, pinahilot-hilot ko lang yan. Pag dito sa last na to, medyo okay siya tusok na yan. Medyo tumama tayo sa part na yun na medyo okay-okay yung tusok na yun. Hindi nababali yung karayom kasi nga nagabali yung karayom niyan. Pagtapos ko nga palang mag-inject ng vitamins ng baboy guys, dito naman tayo sa magpaligo ng kambing. Ito nga pala yung kambing na to guys, yung maraming kuto, yung nakaraan sa video ko. Binibilhan ko nga pala siya guys ng shampoo ng kambing na para matanggal ng kuto niya. Ito naman guys, yung pangalawang kambing, yung anak ng nanay niya. Ito yon, kapatid ito niya. Kaya medyo marami din itong kuto. Pagtapos nga pala nito guys, inilipat ko sa labas. Binibilad ko muna siya sa labas para maganda, para makakain din siya ng maayos na mga damo ba. Kasi doon sa loob guys, medyo konti na lang yung damo, kaya nilabas namin to sila lahat.